Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso eight, dalawampu't dalawampu't lima. Ngayong araw, yakapin mo ang banayad, ngunit makapangyarihang enerhiya na bumabalot sa iyong paligid. Sa pag-agos ng panahon, lalo mong mararamdaman ang lalim ng iyong emosyon, at ito ay isang magandang pagkakataon upang hayaan ang iyong likas na emosyonal na katalinuhan na lumiwanag ng buong ningning. Bilang isang Pisces, likas kang may malambot na puso at malakas na pakiramdam ng empatiya para sa iba. Madalas mong inuuna ang kapakanan ng iba kaysa sa sarili mo, ngunit ngayong araw, hinihikayat kang ipakita rin ang parehong pag-aaruga at pangunawa sa iyong sarili. Minsan, sa sobrang pagbibigay ng atensyon sa damdamin ng iba, nakakalimutan mong alamin kung ano ang tunay mong nararamdaman, at ito ang panahon upang bumaling ka sa iyong panloob na mundo at bigyan ang iyong sarili ng masusing pag-unawa. Ang buwan sa Cancer ay bumabalot sa iyo ng mapag-arugang enerhiya na nagpapalakas sa iyong damdamin at nagtutulak sa iyo upang pahalagahan ang lalim ng iyong espiritu. Ang Cancer, na isa ring tanda ng tubig tulad mo, ay may likas na pagkahilig sa emosyon at sentimentalidad. Dahil dito, maaaring maramdaman mong bumabalik ang mga alaala mula sa iyong nakaraan, mga pangyayaring nagbigay sa iyo ng saya, pait, o maging ng inspirasyon. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga damdaming tila matagal mo nang naitabi, ngunit ngayon ay biglang lumilitaw upang ipaalala sa iyo ang kanilang kahalagahan. Maaaring mapansin mong mas sensitibo ka ngayon kaysa karaniwan, na tila mas mabilis kang naapektuhan ng mga kilos at salita ng iba. Maging ito man ay isang munting puna o isang mapagpala at taos-pusong papuri, ang epekto nito sa iyo ay tila mas matindi kaysa sa dati. Ngunit sa halip na hayaang lamunin ka ng emosyon, gamitin ang pagkakataong ito upang pag-aralan kung ano ang tunay na bumabalot sa iyong puso. Ano ang sinasabi ng iyong damdamin tungkol sa iyong kasalukuyang kalagayan? Ano ang mga bagay na nagpapalakas sa iyo, at ano ang mga bagay na maaaring kailangan mo ng pakawalan? Sa iyong pakikisalamuha sa iba, pansinin kung paano ka naapektuhan ng iyong sariling kagandahan at karisma.
Minsan, ang paraan ng iyong pagpapahayag ng iyong sarili ay maaaring makaapekto sa iyong pananaw sa mundo. Ang iyong presensya ay may likas na kahinahunan at pang-akit, kaya hindi mo namamalayan kung paano ka nag-iiwan ng impresyon sa iba. May mga pagkakataon na dahil sa tiwala mo sa iyong sarili, nagiging mas natural kang kumilos, at mas madali para sa iyo na maipakita ang tunay mong pagkatao. Ang iyong sinseridad ay isang biyaya, at sa tuwing ikaw ay nakikihalubilo ng may tunay na malasakit, mas nagiging makabuluhan ang iyong koneksyon sa iba. Huwag kang matakot ipakita ang iyong tunay na damdamin at personalidad, dahil ito ang magdadala sa iyo sa mas malalim at matatag na relasyon, hindi lamang sa ibang tao kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang araw na ito ay isang paalala na ang bawat pagpili na ginagawa mo ay may epekto sa iyong buhay. Ang bawat desisyon, maliit man o malaki, ay nagtatakda ng direksyon na tinatahak mo. Minsan, maaaring hindi mo agad makita ang epekto ng iyong mga pinili, ngunit sa paglipas ng panahon, ang bawat hakbang na ginawa mo ay nag-uugnay upang buuin ang kabuuan ng iyong paglalakbay. Kaya ngayong araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang umupo ng tahimik at pagnilayan kung paano ang iyong mga nakaraang desisyon ay nakaapekto sa iyo sa kasalukuyan. Ano ang mga bagay na iyong pinagsisisihan? Ano ang mga desisyon na ipinagmamalaki mo? Ang bawat pagsisisi ay isang pagkakataon upang matuto, at ang bawat tagumpay ay isang inspirasyon upang ipagpatuloy ang iyong pagsisikap. Sa pamamagitan ng ganitong uri ng pagninilay, matutulungan mo ang iyong sarili na magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa kung paano mo gustong hubugin ang iyong kinabukasan. Huwag matakot humakbang muli, sapagkat ang bawat bagong araw ay isang pagkakataon upang itama, pagandahin, at higit pang pagyamanin ang iyong buhay. Habang patuloy ang daloy ng araw, mapapansin mong may mga bagay sa iyong paligid na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon. Maaaring isang musika na biglang umantig sa iyong damdamin, isang kwento na tila sumasalamin sa iyong kasalukuyang pinagdadaanan, o kahit simpleng pag-uusap sa isang kaibigan na nagbigay liwanag sa isang bagay na matagal mo nang iniisip. Ang inspirasyong ito ay maaaring magtulak sa iyo upang subukan ang isang bagay na bago, maaaring ito ay isang bagong estilo ng pananamit, isang bagong paraan ng pagpapahayag ng sarili, o isang pagbabago sa iyong pang-araw-araw na gawain. Sa bawat bagong bagay na sinusubukan mo, mas lalong lumalawak ang iyong pagkaunawa sa iyong sarili at sa mundong ginagalawan mo. Huwag matakot sundan ang iyong intuisyon, dahil ito ang gabay mo patungo sa mas makulay at tunay na bersyon ng iyong sarili.
Ang iyong pagiging bukas sa pagbabago at iyong kakayahang yakapin ang inspirasyon ay magdadala sa iyo sa mas maraming oportunidad at mas malalim na pagkatuto tungkol sa buhay. Ngunit kasabay ng pagtaas ng iyong pagiging sensitibo, maging maingat rin sa iyong mga reaksyon. Ang emosyonal na enerhiya na dala ng araw na ito ay maaaring magdulot ng mga pagkakataon kung saan maaari kang makaramdam ng labis na pagkapikon o pagiging emosyonal. Maaaring may mga sitwasyon na mabilis kang mapuno ng damdamin, isang pangungusap na hindi mo nagustuhan, isang bagay na hindi nangyari ayon sa iyong plano, o isang alaala na biglang lumitaw at nagpaalab ng lungkot o panghihinayang. Bago ka mag-react sa isang sitwasyon, huminga ng malalim at tanungin ang sarili, tama ba ang magiging tugon ko? Ito ba ay nakabatay sa rasyonal na pag-iisip, o dala lang ng aking emosyon sa sandaling ito? Sa pamamagitan ng pagiging mapanuri sa iyong damdamin, magagawa mong iwasan ang hindi kinakailangang tensyon, at mas mapanatili ang iyong kalmadong pag-iisip. Ang kulay na magdadala ng swerte sa iyo ngayon ay kulay lila. Ang lila ay sumisimbolo ng espiritualidad, katalinuhan, at panloob na kapayapaan. Kung nais mong mas palakasin ang iyong kakayahang intuitibo, at mapanatili ang balanse sa iyong damdamin, subukang isuot ang kulay na ito o palibutan ang iyong sarili ng bagay na may ganitong kulay. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay dalawa, lima, labindalawa, dalawampu't walo, at tatlumpu't anim. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng pagkakaunawaan, inspirasyon, at positibong pagbabago. Kung may hinaharap kang isang mahirap na desisyon, maaaring gamitin mo ang mga numerong ito bilang gabay upang makatulong sa iyong pasya. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagbibigay ng oras para sa sarili mong pangangailangan. Minsan, sa sobrang pagbibigay mo ng oras sa iba, nakakalimutan mong alagaan ang iyong sarili. Subukan mong maglaan ng oras para sa isang tahimik na pagninilay, pagsusulat sa iyong journal, o kahit simpleng pakikinig sa musika na nagpapakalma sa iyo. Sa pamamagitan ng mga ganitong gawain, mas mapapalakas mo ang iyong panloob na enerhiya, mas magiging handa kang harapin ang anumang pagsubok na maaaring dumating. Sa pagtatapos ng araw, ipaalala sa iyong sarili na ikaw ay isang individual na may malalim na damdamin, at hindi kailangang ikahiya ang pagiging emosyonal.
Ang iyong kakayahang umunawa at magmahal ng lubusan ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian. Yakapin ang iyong emosyon at gamitin ito upang mas mapaunlad ang iyong sarili, hindi bilang isang hadlang kundi bilang isang inspirasyon upang patuloy na lumago. Ang araw na ito ay isang paalala na hindi mo kailangang magmadali sa pag-unlad. Ang bawat araw ay isang hakbang patungo sa mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Maging mapagmahal sa iyong sarili, ipagmalaki ang iyong kakayahan, at patuloy na maglakad sa landas na tunay na nagpapaligaya sa iyo. Ang buhay ay isang paglalakbay, at ang mahalaga ay hindi kung gaano kabilis mong marating ang iyong destinasyon, kundi kung paano mo pinapahalagahan ang bawat hakbang na iyong tinatahak. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.